Magandang hapon mga lods. Ayan. Talagang twenty na lang po yan. Pwede na pong umuwi. At bumili na nga rin pala ako ng pang-ulam. Manok again. Birthday ni Bonso. Gusto niya manok daw na inasiman. Sige po mga lods. Uwi na po tayo.
Pinsan mo ba yun? Ako pinsan mo ah. Kahit naman hindi thirty days yan eh. Pag dalawang araw wala ako.
Maganda talaga bilihin pag linggo. Bali, pangatlong linggo ko na itong nasusubukan pag linggo. Talagang mabilis siya. Ayun, maaga pa po, nakaubos na ako. Medyo maliwanag pa. <clears throat> Oh. Kung napansin niyo po mga mga lods, ngayon lang po uli ako nakapag-upload ng pagtinda ko. Ilang araw din po kasing nawala ng binatog sa Balintawak. Kaya bali ngayon po pagdating ko, uh, magpapahinga lang ako ng konti, tapos didiretso na uli ako sa <clears throat> Balintawak. Magbabalintawak po ako ngayon.
Baka sakaling meron po. Baka may dumating ng biyahero. Sana ho magka, meron para makakuha po ako. Sige po mga lods, hanggang dito lang po muna. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Sana po ay huwag kayong magsawa subaybayan aking mga vlog. Thank you very much po. Bye bye.